Hi guys, good morning. Welcome to my channel. So yun na, medyo simula nang lumalamig dito sa Macau. Mukhang magwi-winter na. So ngayon 23 degrees, tas mahangin, malamig. Mukhang magja-jacket na ako bukas, di ko alam eh. So yun guys, usually October, malamig na. November, December, January, ayan, ano na yan. Maginaw na yan. So guys, in this episode, ipakita ko sa inyo kung magkano ba yung bilihin dito sa Macau. Punta ako sa grocery. Mga idol, grocery tayo, Macau. 9.9 lang oh. Mahal sa Pinas yan. Siyempre, itlog. 12.9. Ito, 20.80. Crispy pata. Yun, 47. Ano? Kamatis, 16.70. 7.5. Ito ay parang 6.5 lang yata ito. 6.5, 7.5. Itong talong, 9.9 to eh. Ling labuyo, 5.5. Yung pang dynamite, 7.5. Yung mga bell pepper, 14.90. Pero, chinecheck ko lang yung price ha, para makita niyo yung presyuhan dito. Pero ayan pala yung nabibili ko. Kamatis, sibuyas. Yan, isisisig ko yan eh. O ia-adobo ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko eh. 29.9, 41.9, 049. Ito yung 52. Ito, 83. Ah, mahal pala to. 89. Mahal yung iba, no? Okay, konti lang naman kailangan natin. Doon tayo sa konti. Check ko lang yung price. Dito tayo sa mga delata.
Yan o. Sisig, 14.9. Corned beef, 20.9. Yung malaki, 28.5. Kuha tayo. Sarap na ito, no? Favorite. May Argentina din, mas mura. May Reno. Ito ba? Nawala yung Century Tuna. Yun. Ito yung Century Tuna. 14. Ang gusto ko dito yung ano eh, hot and spicy eh. Kuha tayo. Yan lang naman. Hindi pa naman ako bumibili madami. Oh. Yan pa lang. Tapos, ano ba? Okay, hindi ako nag-i-stock ng madami kasi kung ano lang yung kailangan ko, yun lang yung binibili ko para di nasasayang. Bigas, yan. Wala na tayong bigas eh. Bigas. Ito sabi nila ay 74.9. 5 kg. Pwede na to. Mas mura pala yung binili ko dati sa 7-Eleven, 8 kg. Dito 74 na. Siyempre beer. Beer tayo. Iceberg 29.9 pero mas gusto ko tong Asahi 39.9. Meron pa. Buo 38. Ilan tayo? 29.8. 638 grams. May dilis din sila guys eh. Dilis 31.8. Parang sarap nito, no? Kakamatisan. Pili na natin to, kamatis. Mahilig kasi ako dito sa ganito. Bayad na.
30756. Thank you, sir.
41.9. 45.9. Sabon panlaba, 14.9. Sinigang mix. Ayos, no? Ito na lang. Original. 8.30. Buto-buto. 500 grams. 13.5 lang. Mura lang. Pork belly. 20.9 lang. Diba? Pang sinigang. Pwede na to, no?